Hello mga boss, mga ka-G. So nakita ko to sa FB, no, itong video to. So ito ay binebenta ni ating kaibigan ni Mark Anthony. So maupay. So tingnan nyo na lang sa kanyang Facebook kung gusto nyo bumili nito. Kasi favorite natin yung gantong kulay. Kita nyo, mga rare yan. Favorite natin to mga butterfly, alam nyo yan. So kung nakita nyo to o kung gusto nyo yung ganitong gagamba, so i-message nyo na lang siya o PM nyo siya, no. So pili kayo dyan, boss, ano ba yung mga gusto nyo dito? Ayun, ang gaganda ng lahat yan. Puro rare yan, no? Ang ganda sa mata. Ang tatapang pati ng ganitong gagamba, mga boss. Ha. Pero binebenta niya to ng take all, no, ng lahatan. Ewan ko lang kung magkano. Siguro mura lang to kasi nga mura lang naman magbenta yan. So i-PM niyo na lang siya. Ayun yung Facebook niya. So ayun yung post niya. So ang gaganda talaga, no? Gusto ko nga bilhin sana kaso wala tayong budget, mga boss, eh. <laughs> So hanggang tingin na lang tayo, no? So ayan mga bossing, paborito niyo din pa ang butterfly.